Tanggal na na yung mga orchids. Tanggal, sorry talaga, pero hindi naman, okay lang naman itong orchids. Ah, problema na naman. Hala! Agoy, yawa ang sa kahoy. Nahapos kita. Ililipat namin ito dyan. Hindi na. Yawa! Ililipat namin itong dragon fruit doon sa... <laughs> Ganyan kami ka-board dito sa farm, guys. So guys, tinanggal na ni J-Ford yung ano. Hindi niya ako inantay, guys. Yung sarili siya ng ano. Tingnan. Tinanggal na niya yung mga orchids. So, tanggal, sorry talaga, pero hindi naman, okay lang naman itong orchids. Tinanggal na niya lahat sa mga kahoy kasi ibaba, ililipat namin yung mga um, orchids dito, guys, para mas maganda yung pwesto. Ito yung dragon fruit namin. Agoy, yawa ang sa kahoy. Nahapos kita. Ililipat namin ito dyan. Hindi na. Yawa! Ililipat namin itong dragon fruit doon sa... <laughs> Ganyan kami ka-board dito sa farm, guys. Lipat lang kami ng lipat ng mga gamit. Oh, mabulok tayo gyapon ni siya, oh. Kaya gilubong manggod. Ah, mabulok tayo gyapon siya kay tugas siya. Tugas to, guys. Sa mga magtatanong, tugas tong kahoy na to. Ililipat namin tong mga kahoy doon maybe sa sulod. May magsabi naman dyan, lipat ka ng lipat, ng lipat, ng lipat. Ah, problema na naman. Hala! Naputol. Dapat pala hindi siya ilubong.
Ay, butang. Balay.
Ha? Diyan na lang sa kay panggalin lang. Dapat ganito ang gawin. No? Hindi siya butang yuta kay mabulok. Bato lang. Wala kami ibang ginawa dito kung mag-renovate na lang mag-renovate.
Magiging masaya na yung orchids natin kasi ito na talaga yung permanent nilalagayan hanggat hindi nasisira. Ito na yung huli nilang lilipatan. Sayang mga gamot-gamot, ugat-ugat nila. Oh. Ayan! Perfect. Ngayon, the next step, next step natin is lilipat na sila itatali. Dito. Ang problema nito, mabulok na pud ni. Ah, lipat na tayo dito. Yan. Yan. Dito natin ilalagay yung mga orchidarium. Yan, dito. Kasi meron na siyang ugat. O, di ba? Bongga. Masyado siya iwalay mo. Luoy man. Ayan. Ang yawa na tuloy mo.
There's a color mo.
Lagyan na lang ito ng sari-sari. Ayan.
Harap dito.
Hmm. Paspas ba? Ginoo ko, yaya ba na akong assistant uy?
Guys, tayo.
Hala, nabali. Bulak na siya ba? Bulak na.
Ay,
Ano oh, walay kuan oh, pare ani. Wala siyang perfect. Ito mo be. Dito naman tayo sa kabila para sari-sari tayo. Kaya doon, isa lang yung color. Dala na yan, dala yan. Okay, basig na. Hmm, ano lagi to? Hmm, hindi lagi. Ah, wala ka na, Jay. Eh, I just wanna live in this moment forever. Pila! Ten. Ito ay gawa nila ni Bimbo. At least na okay na siya. Sabi ko, pwede pwede na siya. Sayang naman itong steel matting na to na hindi na pakinabangan. Ito yung sa tindahan nila ni Caridad dati. Ito, ang bulaklak na.
Oh my God. Pag nahulugan to ng lubi, luoy. Ay, oo nga pala. Ito yung kawawa pag nahulugan ng lubi.
Layo raman to.
Ha?
Layo raman.
Na, igo galing ko na. Naguan, guba.
Ah, gilatay sa lukay.
Dati lukay. Hindi siya nakin pero sa pag-survey ng lupa, nasama siya.
Hmm.
Pero di, siyempre, hindi naman tayo gahaman na. Sa kanila sila nagtanim yan eh. Kala ko kukulangin yung orchid. Ayan na, ang ibang orchid. So, di na ni kinanikuan, isabit na lang ni. Sabit na lang dito. Dikit-dikit ng yapon. Ayan, Jay. Gano'n na natin. Ah, okay. Perfect. Madali na lang. Ito ang iba sa Pikas Ford.
Pikas daw ban.
Kani sa butangig kaning nay buwak.
Laglag na. Kawawa na. Ay, ano na natin? Okay lang gyapon nato doon kay ngano wala naman tay kuan didto. Kay hayan man gud to. Kabila naman. Ito yung sabit kabila. Sabit kay Jefford.
Wala. <laughs> Kuya kiyan mo.
Riya, ambi ng uban Riya. Wala kadungog yan no, dili kag tuman yan. Kadugay mo mo pagkaputol pero pag ipit kawala pwede mo naputol-putlon kay.
Magwaya ko eh.
Ayun na pangitaan tumoy, pwede mo naman putol-putulon.
Flower na naman.
Pag namulaklak, ano?
Iba-iba ng kulay.
Meron daw kasi yung color. Pa. Ah, dito pala yung iba. Yan.
Marami pa daw?
Wala na. Ano, ipagkantaan na rin.
Ano naman? Final remember? What's going on? And I say,
Dito na? Isa. Tama na.
I say,
Uy, daghan na kayo naman ipaputol. Wala na na ba?
oh my God, I cry.
Marami naman.
Backward pa siya.
Yan.
Sige.
Wala nang papatungan dito.
Kana. Kana. Kana?
Wala na?
Nana, sakto na na. Nagano tayo ng
Ana guys siya. Di bali nang sobra basta dili kulang.
Diba ito?
So itugsok na to na sa mata karon ng sobra.
Ay, tago na na dito ka. Eh, magamit ka man na.
Yawa.
Ikaw, ma, ikaw ang pangitaan, ana, ana. Ito yung start.
Yung ibang ganito, hindi mo pa yan, no?
Hmm?
Ah, okay, ma'am. Tama na. Ano ito? Hmm? Tingnan mo ko. So, dahil binunot niya na, ibabad ko sa tubig, Ford.
Na, diretso na.
Diretso na.
At bukas pa ba yan?
Sa tubig. Ay, masarap na luto mo. <laughs> Maganda ito sarap na.
Pwede lang.
Ganda putol. Kalbo.
Ang problema, saan naman siya?
Diyan mo na yun. So, ay, meron pa pala.
Gani, tanaw na nako.
Ginoo ko. Gun, ano tong ano? Kian!
Ali dong.
Atong ana. Pumutang sa mga bakante. Ah, ah. Every single day for this institution.
Kasi alambre. Bakit?
Hmm, langgam.
Langgam? Marami na yung alambre.
Mo sa akin, ano yung kiyan?
Hmm?
Wala.
Ano na lang.
Ano maganda siya? Dito. Ito mga...
Dito.
Oh, isa-isa lang. Dito isa ba eh. Tama. Ano gamay mo? Balik na bumulak ni siya.
Kaya kung taas.
Hindi kasya, maliit.
Gani oh. Eto. Ah, ito.
Kasi hindi bumulak. Pag Tara, dito natin siya ilagay sa pato balkon. Dito natin siya ilagay. Ito sure na talaga to dito. Mamumunga na talaga to dito kasi sobrang init eh. Ewan ko lang di pa mamunga to. Mamunga na ni siya kay init kay diri.
Kailangan mo pa alambre?
Hindi na, ipapatong lang naman to.
Ah, kakapit mo siya dyan?
Mabuhay na ba siya di, ma'am?
Kap. Oo, dapat talaga sa, sa galon na sa kanon sa goma. So since mainit man dire.
Da.
So ganun, ah, dragon fruit. Oh, balik na punta pwesto, ano na pa dayon?
Ha?
Di man ikaw na mga kaon ana.
Uy, namat nagdusa lagi dire.
Anggis.
Dati yellow yung ngayon naging pink.
Hmm.
Hmm.
Dragon fruit.
Ito mga bulaklak na po dati yellow. Ngayon parang nag-pink na.
Gaga pa, iba-iba yan sila.
Oh? Yellow yung dati.
Dito ang camping area talaga. Ito, yung area na to, camping area. Dugay ba itong dragon fruit? Ato rin. Nandun yung ibang dragon fruit sa J-Ford. Ito yung tanim. Ito si Elad. Si Dominic, si Bawi, Aldrin. Yan yung mga tanim nila dati. Kami nagtanim niyan.
Ito.
Sila dalawa.